Luto kami ng palabok ni Kumander. Grabe, sobrang sarap. Mas masarap pa sa relasyon nyo ng jowa mo. Kung gusto mo malaman kung paano namin niluto, secret, char. Bay, tapusin mo yung video na to para all goods, kuha mo. Tara, simulan na natin to. Let's go! Yo, what up? Kumusta kayo? Magandang araw sa atin lahat. Ngayong araw na to ay magluluto tayo ng special na palabok. Kaya tara, simulan natin to. Let's go! At ito naman yung mga ingredients na gagamitin natin. May bawang at sibuyas tayo dyan, at swete, at pamintang durog, Knorr cube shrimp, tinapa, cornstarch, patis, hipon, giniling, chicharon. Siyempre, ang di pwedeng mawala, ang palabok noodles. Ano kung gagawin, eh, nagpainit lang ako ng kawali, tapos naglagay na rin ako ng konting mantika. Pipirito lang natin yung hipon, at ginawa ko naman sa hipon, eh, tinanggal ko lang yung ulo. Mismong katawan lang ang ipipirito natin. Ito kasi yung gagawin nating toppings. Katapos nga nun, pakukuluan lang natin yung ulo ng hipon. Ito kasi yung gagamitin nating sabaw sa sauce ng palabok. Kapag kumulo na nga, eh, set aside na muna natin siya. Magsisimula na tayo maggisa. Lagay na natin yung bawang at hintayin lang natin siya mag golden brown. Sunod ko na rin po tong sibuyas. Lalagay na rin natin tong giniling at gigisahin lang natin siya ng mabuti. After nga nun eh, ilalagay na natin tong pinakuluan natin na ulo ng hipon. Lalagay na rin tayo ng pamintang durog. Yung Knorr cubes na hipon, eh ilagay na rin natin. At titimplahan na po natin siya ng patis. At sa paglalagay po ng patis, eh tansyahan na lang po. At tikman nyo na lang po kung okay na sa inyo yung lasa. Yan, halu-haluin lang po natin to. Sa pagkakataon na to, eh maglalagay na tayo ng cornstarch. At sa paglalagay naman po ng cornstarch, eh tansyahan na lang din po. Hanggang sa makuha nyo yung gusto nyong lapot sa sauce ng palabok nyo. Isusunod ko nang ilagay itong atsuete powder. Magpapakulay sa palabok na ginagawa nyo. Maglalagay din tayo ng asukal na pula ang magbabalanse sa lasa. So ayun, halu-haluin lang po natin to. At tuloy lang natin ang pagluto sa kanya. At hintayin lang natin siya kumulo. At kumukulo na nga siya. Eh pwede na yan, hanguin na natin yan. At next naman, ipipirito lang natin tong tinapa kasi ito yung isang toppings niya. Tapos nga nun, eh nagpainit lang ako ng tubig sa kaldero at papakuluan ko lang to. Kung kumulo na nga, eh nilagay ko na tong palabok noodles. At dahil kumulo na nga siya ulit, eh pwede na natin tong hanguin. Bilis na tong naluto yung noodles kasi binabad na namin to kanina sa tubig.
Sige, tapos pag
Okay guys, eto na yung special palabok na niluto namin dalawa ni Kumander. Special to kasi may halong pagmamahal to kaya masarap talaga to. Nakita nyo naman, plating pa lang, panalo na. <laughs> Okay, lagyan natin ng kalamansi. Yon, tikman na natin yan. Wow, grabe, panalo, ang sarap. Yung lasa naman niya. Eh, kala mong kumain ka sa mamahaling restaurant, promise. Kaya itry nyo na rin po tong gantong process ng pagluluto sa palabok ay sigurado magugustuhan nyo. Maganda rin tong iluto kapag may handaan sa inyo at ipang negosyo. Maraming salamat din po sa panonood nyo at lalong-lalo na po yung mga masisipag nating mahal natin na O F W. Tuloy na nanonood at sumusuporta. Ingat po kayo dyan. God bless po. Sobrang goods, quality. Kabuhat, peace out, all good. See you sa next vlog.